Ay, nakidayo na naman si Kabutbot ng pag-igwad-igwad banday yan sa sayon dya, sayawan dyan sa Pulo. At ayan nga, isa na namang makasaysayang gabi ang ating ginugugol sapagkat tayo po ay nakikiparty dito sa Barangay Pulo, Santa Cruz, Marinduque. At ayan, nagcha-cha-cha po tayo. Ah, talaga naman pong makikitang magaling na at nakaka-recover na at nakakaindak ng totoo ito si Kabutbot. But anyway, talagang guys, napakarami at ang saya ng sayawan dito sa Barangay Pulo at talaga namang maraming mga panauhin ang dumayo pa dito nanggaling sa iba't ibang barangay at iba't ibang bayan ng uh, lalawigan ng Marinduque at may mga balik barangay po na galing sa Manila. At kung mapapansin niyo po, ayan, kasayaw ko si Ma'am Annalie Buhay. Talaga naman po uh, kahit saan na mapapunta, mapapaltik ang paa, basta tayo po ay masaya ngayong gabi. Si Kiana at saka si uh, uh, Matthew ay nanonood ng ating uh, pagsayaw hanggang tayo ay umiigwad naman talaga talaga. Ayan, parang kita ay kak At hindi ramdam kay Kabutbot na talaga namang siya ay napakagaling ng sumayaw at hindi al- halatang siya ay may sakit. Baka mamaya matumba na naman yan at mag-uutot na naman. Parati po kasi kami nag-uutot pag ganyan kita ay na, ano, ay nababanat ang tiyanena. But anyway, ha, mag-enjoy lang po tayo sa sayawang ito. Talaga naman pong napakagaling. Ayan po. At hindi pa maano ang kanyang kaligayahan. Ayan, walang ibang mapagpapaligaya sa kanya kundi ang pagchacha. Talagang sanay na sanay na siyang magchacha. Nilalaro na lang ito sa stage. At sa ating man nakakasayaw natin si Mayora ngayong gabi. At itong ating mga kasamahang gaylas ay kasama rin natin sa pagsayaw dito sa dance floor. At talaga pong ang lahat ay happy at walang anumang iniisip ngayong gabi. Uh, maging uh, masaya lang po tayo at uh, happy fiesta po Barangay Pulo. Uh, at uh, sana po ay tayo po ay makakain ng napakaraming karni at malangisan ng ating mga ungus para umuwi po tayong may langis ang ungus at talaga namang busog na busog at tayo ay dapat ay may Sharon may Sharon.